Hello everyone! Magandang araw! Ang sarap ng tulog ko. Kagigising ko nga lang po. O, kita nyo, halos ayaw ko pang umalis ng aking higaan. Dito po kasi ako natulog sa duyan kasi pag sa taas guys, eh, medyo maingay pa nga, hindi po talaga ako makapagpapahinga kasi kagigising nga lang po ni Yayam guys. At alam nyo naman yung dahilan ng ating pagpupuyat. Kagabi po kasi eh, halos madaling araw na nga nang nakatulog ako. Siguro mga around 1 o'clock na yun guys kasi po eh, yung aso ng aming kapitbahay nag-aalulong. Sa sobrang ingay, hindi po talaga ako makatulog. Ang ginawa ko guys, kahit na nasa loob ako ng kwarto, lumabas na lang nga po ako at naglilinis-linis ng kung ano-ano. <laughs> Kung anong makita akong pwedeng ligpitin dahil po may schedule po ako kinabukasan. So ngayong araw nga po yun. Kaya ayan, kung makikita ninyo, si nanay po kasi sobrang pagod na po siguro. Kaya maaga po siyang natulog. Ayan, nagtupi-tupi na ako ng mga sinampay at nilabhan ni nanay guys. At habang si Yayam naman, eh, laging gumigising pagka siguro nararamdaman niya na wala ako sa tabi niya, lumalabas po siya. So, ang ginagawa ko, pasok na naman ako guys, patutulugin ko na naman siya ulit. Pag napansin ko natulog na naman ulit, lalabas na naman ako. Pero mga ilang minuto lang guys na pagtutupi-tupi ko yan dyan, lumalabas po talaga yan siya. Kaya umabot ako ng 1 o'clock kasi gusto ko tapusin yung aking mga ginagawa. At isa pa guys, dahil nga maaga akong gigising, gusto ko pagising ko mamayang madaling araw, eh, okay na, less na yung aking mga gagawin. Kaya ayan, tinapos ko na nga po dahil alam niyo naman guys, pag morning, di ba, sobrang busy natin sa cellphone, dala-dalawang <laughs> cellphone. Ay, nako, buhay na talaga natin to guys. Buhay na natin yung pagbibideo, pag-upload ng ating mga content sa araw-araw. Sana guys, humaba pa at talagang hindi ako magsawa sa pag-upload. Pero naka-mindset na po talaga yung aking mga ginagawa sa araw-araw na pagka ganong oras, eh, dapat oras na ng gising. Talagang babangon at babangon ako guys. Parang kahit na hindi ako gisingin, eh, ginigising ako ng aking diwa. <laughs> Diwa talaga. So ayan mo, oh, kita nyo naman, medyo maulan na nga po pero nakarating po ako dyan. Nag-jacket lang nga po ako. Alam niyo ba guys, simula pa lang sa doon sa bahay namin hanggang dito sa Medical City, eh, panay ang ambon-ambon lang at nakarating ako ng safe. At thankful ako dahil hindi ako nabasa. Naka-jacket nga lang po ako eh. So ayan, kita nyo naman ko konti lang po yung tao. Yun nga lang guys, hindi ako makapasok sa loob. Gawa nang wala po akong dalang face mask. So pumunta po ako dito sa tindahan, dito sa may maliit na kantin. Dito lang rin po malapit sa may laboratory. Tinuro nga lang po ako ng guard kasi guys, alam nyo, hindi po kasi pinapapasok sa loob pagka wala kang face mask. So ayan, saglit lang po ako dito, bumili lang po ako ng face mask. At ayun lang talaga yung aking binili guys. Buti na lang binigyan po ako kaagad ng form para makapag-fill up. So fill up ko na nga po yan at niready ko na yung aking mga ibibigay doon sa loob para mabilis na lang. Total naman eh, walang gaanong tao at ilan-ilan pa lang din sa sobrang aga pa naman nito guys. <laughs> At dahil nga po holiday siguro kaya kukonti yung tao. Pero alam nyo ba guys, di ba naikwento ko sa inyo kanina na may kasama po sana ako dito, yung aking office mate na makakasabay ko sa pagpapalaboratory. Yun nga lang guys, panay ang tawag ko sa kanya, eh, hindi po sumasagot, panay rin ang chat ko, walang sagot. So sabi ko, nakita ko guys doon sa kanyang messenger, parang halos 5 hours na siyang hindi siya naka-online. Sabi ko, sa isip-isip ko guys, siguro natutulog pa siya or masarap pa yung tulog niya kasi kadalasan po noon, eh, Madaling araw na rin po yan siya natutulog kasi nga po single mother. So bago siya matulog guys, talagang sinisiguro niya muna yung kanyang mga gawain eh talagang nabawasan na. Ganun po talaga. Parang ako rin nga po yan siya mag-isip. Talagang ang gusto eh gabi pa lang gumagawa na para pagdating ng kinabukasan guys, tapos na yung kanyang mga gawaing bahay. Ganun po kasi wala rin po siya kasama sa bahay na sa mga gawain, ganun. Pero yung mga anak niya guys is malalaki na. So hinayaan ko na nga lang po kasi total naman eh malapit lang naman ito yung Medical City sa bahay nila. So inantay ko na nga lang po na gumising siya. At mamaya konti nga po eh gumising na nga rin po, sabi niya susunod na nga lang daw. Kaya guys, nauna na ako dito. Nagpakuha na ako ng dugo para sa aking laboratory. Ang ipapacheck ko nga po yan dyan guys is HbA1c, yung aking sugar, baka tumaas. Pero sa totoo lang guys, eh, ilang beses na po ako nagpa-check up or nagpa-medical, lagi naman pong negative. Hindi ko nga po alam bakit lagi akong nasa listahan ng HbA1c. Talagang gusto nilang magkaroon ako ng <laughs> mataas na sugar guys. At yan, tapos na nga po ako, iniwan ko na nga lang po. Ang sabi po doon, ibalikan ko na nga lang daw po ng 1 o'clock. So pupunta pa po kasi ako sa bayan para ibalik ang sapatos na nabili ko na para kay Yayam na sobrang laki nga guys. So kailangan pang palitan. At ayan, medyo maambon-ambon pa nga. Pero carry naman guys, makakarating na ako niyan doon sa mall sa NCCC. At after nga po niyan, uunahin ko po muna dahil nga maaga pa, magpapalinis muna ako ngayon guys ng kuko. So nandito na nga po ako sa may parking lot. Kita nyo naman, di ba? Pero kering-kering makakarating tayo sa ating pagpupunta. Pansin ko nga, eh, parang napakabilis naman ng oras. Kanina super aga ko pa dito, halos kukonti at iilan-ilan lang yung mga tao guys. Pero tingnan nyo nga yung mga sasakyan na nakapark o nakarating na dito guys. Super haba na nga. So paano ba yan guys? Nandito na nga po ako. Pero tuloy-tuloy pa rin nga sa pag-aambon. Pero sana nga guys, iwag na lumakas. So paano ba yan guys? Kita-kits ulit sa susunod na video. Bye-bye!